So guys, may nakakilala na naman sa atin dito sa S M North at niyayaya ko sila para sa isang shooting challenge. Papayag po ba kayo, sir?
Papayag naman po. Papayag naman.
Mga taga saan po ba kayo?
Taga La Loma.
Taga La Loma. So kapag manalo sila sa atin guys, ay bibigyan natin sila ng five hundred pesos. Kahit sino po sa kanilang dalawang manalo. So, G po tayo?
G po.
G G. So anong gagawin mo sa five hundred kuya in case na manalo kayo?
Pamasahe pa uwi.
Ikaw, tol.
Pamasahe pa uwi.
Pamasahe pa uwi. O, pamasahe daw pa uwi in case na manalo sila. Mga galing pang Manila yung makakalaban natin. On the spot talaga to guys. So, sino gusto niyo mauna sa inyo? Sino, sino po gusto niyo mauna sa inyo?
Ito na lang po.
Bato-bato na lang kayo. So, sir, ano masasabi mo?
Hmm?
Galingan mo ha.
Opo.
Good luck sa'yo.
Gagaling ko.
Apat lang bola. Medyo malambot yung bola, guys. <laughs> Malambot, no? Ganda ng pulso ni Idol. Ganda ng shooting form. So, ayan ang score nila. Di, Idol, galingan mo. Bilisan mo, Idol. Talunin mo ako. Kailangan makuha nyo itong five hundred pesos. Sayang din kasi. Okay nga, forty-six score na siya. Grabe, yung taas ng score, sixty-four. So, naka seventy-three siya. So, good luck sa'yo, Idol. Ha. Galingan mo, talunin mo talaga ako. Ganda, ganda ng shooting form niya, Idol. Di, Idol, galingan mo, Idol. Todo mo lahat, Idol. Gusto ko manalo kayo ng five hundred pesos eh. seventy-two, no? Medyo consistent na yung tira niya. Oh? Consistent yung birada niya, guys. Ganda rin ng shooting form. Medyo malambot talaga yung bola, pero tsatsagayin na namin to. Medyo tagilid tayo dito. Kailangan natin abutan yung dalawang score nila. So, ayun na nga. eighty-three points. So, guys, ako na naman ang susubok. seventy-eight saka eighty-two yung kailangan natin ano yun, tagusin.
So, ninety-five score tayo, guys. <laughs> So, ninety-five score ako. Pasensya na po. Okay lang po sa inyo. Nice game po. Pero, consolation prize po nila. Tag-isandaan po kayo. So, baka may shoutout po kayo.
Shout out kay Alvin Ba- Alvin Balmonte. Shout out kay Alvin Balmonte.
Maraming salamat ha. Mag-ingat po kayo. Thank you po.